Yes, hello mga kapotchie. Ngayon po update ko po kayo sa aking rabbit na na-vlog ko po before. So ngayon po guys, ah, naka one month and almost two weeks na po siya guys. Tara, tingnan natin. Yan. So eto na guys sila guys, uh, malalaki na. Yan yung aking uh, anak po ng aking rabbit, no, na dalawa. Yan yung kanya nanay. So ang cute po nila mga kapotchie. Halika rito. Dali. Halika rito, halika. Ayan. Ito guys, uh, yan, ang, ang cute po niya guys, no? So para siyang daga, no? Parang daga mga kapotchie, no? So ito guys, uh, nasa one month and almost two weeks, no, na simula po nang pinanganak po sila. Ayan. So malaki na, huh? So guys, di pa natin ito ma-identify kung uh, babae o lalaki guys, no? So maganda dito guys, cute cute. Ayan. So ito po guys yung isa. Yun. Ayan. So stay mo lang dyan ha. Ayan, pakita mo lang na naglalaro sila. Ayan. So ayun po yung kanilang tatay. Ayan, ito yung <laughs> yung isa. Ayan. Cute cute. So ating baby rabbit. Ay, ay, ay. Baby rabbit ko yung Potchie. Ayan. So cute cute. So ganito talaga sila guys, no, yung uh, mga kuko nila sadya talagang matatalim. So kamukha-mukha ng kanilang nanay. Ayan, ano ba na?
Okay guys, uh, ngayon guys, sa akin sa short video guys, no? So ito na yung aking mga, kita niyo yung aking uh, mga baby rabbit. So hanggang susunod muli guys na video. Yes, thank you so much guys, no? Thank you for watching. Bye bye.